Abang-abang tayo mga idol ng palanding. Ay, si Ryan, ang
Hindi ko man
Eh muna tayo mga gar.
batang airport.
Yung isa pa, naka-open na yung mga ilaw ko ba dyan?
Oo.
Video. Naka-open na yung ilaw.
Sana
Ibig sabihin yan, may palanding.
malapit na yan.
Kaya naka-open yung ilaw.
Oh, lapad ng inamawer, oh. Ayun yung mga grass cutter, oh, mga lodi, oh.
Kasama natin.
Nagtabi sila kay may palanding.
Yun! <laughs> Tagak dami.
Oh, <laughs> marami. Sa YouTube pa naman to. Ayun, nagamawer, oh. Lapad ng minamawer. Oh.
At dito yung pinakamalupit ng mga operator.
Ito yung pinakamalupit na manig grass cutter ng airport maintenance. Eh.
Pinapahinga ko lang yung cutter kasi baka maputol yung blade.
Bakit mapuputol?
Kaya na, hindi niya kayo mga ipilipil. <laughs> Sa damo lang dapat siya.
Oo. <laughs> Ayun, mga ipil-ipil, no, malalaki na.
<laughs>
May palanding ba? Nag-ilaw na ba yung puppy light? Wala eh, no? Baka pa take off?
Wala.
Wala.
Tapang lang yun.
Pa take off ata.
Ayan, ayan ang batik off. Ayan ang papunta rito.
Ayan si Birdsman.
Hindi, hindi niya pa yung mga ibon doon, tambay yun. <laughs> Ano yung mga ibon sa akin, mga ibon.
Oo, ayun o, tawa-tawa siya. Oh, oh. Wala na, landing layo na.
Um, nabugaw niya na.
Nabugaw niya na. Oo, nabugaw niya na. Huwag ka dyan maganyan-ganyan.
Hindi niya ba nabugaw yung mga ano, yung mga ano, balik sa sayaw.
Oh, mga ibon. Nag, ayun o, nagalipad-lipad ko.
Ayun o, nabugaw niya na doon sa taas ng puno.
Oo, ayun o, doon na. Ayun na yung mga eh.
Ayun o.
Ayun na sa taas na ng puno.
Ayun na, Birdsman. Calling Birdsman.
Birdsman.
Meron siya yun?
May palanding?
Meron siya? Si Greg?
Ah, meron.
Meron yun.
Meron. Alam niya yan.
May palanding pa eh?
Oo, oh, meron.
Ayun.
Ilang kilometro?
Meron.
Wala, di mo alam eh. <laughs> Kung dito yun. Ano, seven hundred miles.
Meron malapit na.
<laughs> Oh, panood nyo to sa YouTube.
<laughs> Ilang yan mo?
Hoy!
Ilang miles?
O, papanood mo to sa sa channel.
<laughs> Five miles daw, five miles sa palanding.
five miles.
<laughs> Five miles.
Five miles.
five miles. Tabi muna tayo. Eh, ah, ah.
Ayan na, para papatak ng ulan mga lodi.
Pabagsak ng ulan. Oh, masama.
Okay lang, banat lang.
Masama pa rin ang panahon ngayon dito.
Mm.
Para sa bagong Pilipinas.
Mm.
Puta ka na bagong Pilipinas.
Sa Bayang Pilipino.
Bagong Pilipinas.
Bayang Pilipinas.
Ilang miles pa yung palanding?
Wala sinabi.
Wala.
Ay, nabi.
Hindi na kayo makikindihan kaya malabo yung video.
Oh.
Five miles.
Kita mo yung mukha mo dito. Ay, dito ka lang. Hindi kita makita dito eh.
Eh.
Kasama natin yan si Chief Jumar, ang ating pinakamalupit na birdsman.
Si Chief Joe. <laughs> Mapanood mo sa YouTube yan. <laughs> Dinadali ka, Chief. Oh.
Na, nandadali ka <laughs>
Ito yung motor na pinakamalupit mag-starter. Ayun o.
<laughs> Saan?
Yan.
Ito, yung motor niya. Ito.
Ay, ang motor yan.
Si, Mas si Master.
Kay master yan, pandigma.
Nandun siya, oh.
Si Master Jeremy, yun siya.
Nagpagilid siya.
Inaabangan niya yung palanding, baka salubungin niya. <laughs>
<laughs>
Gago. <laughs> Sa pipi ko niyan, puta, pag yan, puta na.
Well,
Sa YouTube niya lang may panood yan.
Oo.
Sa YouTube niya lang niya mapanood.
hindi niya ito mapanood.
Ay, bakit?
Hindi yan sunod yan.
Hindi sa YouTube to.
Ay, di siya na-subscribe.
Bakit tayo?
Wala man yan siyang alam sa mga ano.
Ay, malaman.
Uy, ano mo?
<laughs> Nagbitaw ka ng...
<laughs> Nanonood Hindi, baka ito ba?
<laughs> Nagbitaw ka ng salita.
Ha?
Huwag ka mag-name drop, huwag ka mag-name drop.
Nanonood yan siya ng mga bold.
Oh, wag, wag, master lang.
Oo.
Nanonood ka ng bold yan.
Ah.
Oh, parang
Eh.
Magaling nga.
mo
<laughs>
Ay, tangina na ka na YouTube.
Sabi mo, ma-restrict yung ano niya, Facebook niya.
Uy, nasipa ko na to.
Ma-restrict yung YouTube niya.
<laughs>
Tangina.
Porn lang, porn, wag, ano, bot.
Boy. Meron pa rin mo dyan eh, oh. Wala ka ng bato, papay ko pag sa'yo.
Hindi man nagailaw, pape, pay. Yung pape, hindi nagailaw.
Ha? Tawag mo pa, tower.
Tago mo.
Five miles pa.
Oh, ito mo pa.
Na, nag-aabang yung kasama namin dito, nagbablog.
Ayaw.
Pailawin niyo na yung copyright.
Vlog.
<laughs>
Tower birds na.
Hindi natin si Jerry, talaga yung tren ano. Huwag ka ng bato, bato mo sa'yo, bay, para tinama na mawin yung pag sa bato, ano.
Galit yan.
Ba baka pa-take off, pay. Pa-take off.
Gabi pa lambing.
Baka dito. Dito ko abangan. Tingnan natin dito.
Sige, wala.
Ay, meron nga, pay. Nakailaw nga. Nakailaw yung pape, oh. Ayan, oh. Layo, hindi mo matanaw. Ito natin abangan sa gilid. Abangan natin yung palanding na eroplano. Kitang-kita yan dito. Ayun. Yun na siya. Video natin. Ang ganda nito mga lodi. Ayan na siya. Medyo magalaw pero okay lang yan. Malapit na yan mga idol. Ayan, karagatan, oh. Diyan siya galing. Medyo mahangin mga idol. Nagagalaw yung mga dahon. Pag malapit na yan siya, maganda na tingnan. Ayan na mga idol. Uh, oh, ang kita mo parang araw eh. Nakailaw siya. Uy, lakas talaga ng hangin. Takpan.
Ha?
Natatakpan.
Ano yan?
Palanding na.
Oh.
Eh, nag-blurred pa. Yun. Yun siya mga idol. Uy, ang ganda nito. Malapit na siya. Kita natin ang ilalim nito mga idol. Ang ilalim ng eroplano. Nandito tayo eh. Nakatutok. Uy, yan na. Ang ganda. Uy, nag-blurred. Yun. Oh. Ang ganda naman. Uy. Ay, maraming salamat sa panonood. Subscribe na po. Click the bell button para lagi kayo makapanood ng paglipad at paglapag ng eroplano. Maraming salamat. O, diba?
Power.